Welcome, mga kapasyal, muli na naman tayong papalaot. Isang maiksing long ride na naman ang ating gagawin. Ang sarap talaga mag-rides, lalong-lalo na pag kasama natin ang ating mga kaibigan, di ba? So makikita natin ang napakaganda ng panahon sa mga oras na ito, di ba? Sarap enjoyin, di ba? So, iba, iba talaga pag kasama mo ang tunay mong mga kaibigan, ha? Pumapasyal, nagra-rides, di ba? So makikita mo sa lugar na napakasarap, lalo-lalo na yung ilog na nasa gilid. So, tayo, huwag nating limitahan. Lagi nating asamin na maging masaya lagi ang buhay. Huwag tayong hahanap ng mga bagay na hindi naman nakakadagdag o nakakatulong sa atin, di po ba? So, tayo sa buhay natin, tuloy-tuloy lang. Rides lang tayo ng rides, di po ba? Sobrang nakakatuwa kasi ang sarap ng pakiramdam na, ano, na nagagawa mo yung mga bagay na nakakapagpapasaya sa'yo, di po ba? So, alam niyo po, ako naniniwala ako na ang lahat is nasa atin kung paano natin tinitingnan yung buhay, di ba? And ang buhay is a choice, di ba? Hindi natin, wala, ako hindi ako naniniwala na kaya tayo nagiging malungkot dahil yan ang pinili natin. Kaya tayo piliin natin na maging masaya, di ba? Napakaganda ng ibinigay sa atin na buhay at tayo'y maglulungkot ng kotan lang. Piliin natin maging masaya. Di ba? Hanapin natin maging masaya. Yan ang pinaka the best part na magagawa natin sa buhay natin, ang maging masaya. Di ba? We are living once. Di ba? Kaya hindi natin kailangan na magmukmok. We must to seek where's happiness is. Di ba? English pa yun. Kaya tayo, yan, lalong-lalo na nature is part ng ating buhay. O kaya kung mapapansin po natin, kapag nakakita tayo ng mga nature, lahat ng stress, lahat ng pagod, lahat ng di magandang nararamdaman natin ay natatanggal. Kaya sa atin, sa paglalakbay natin, ipiliin natin na maging masaya. Yan, di ba? O, kitang-kita mo naman. Ma-appreciate natin yung mga bagay na pinagkaloob sa atin ng Diyos. Di ba na sa ating paglakad sa mundong ito, hindi lang puro kapighatian, kundi marami mga magagandang bagay na maaari nating makita. Subalit hindi natin nakikita kasi mas pinipili natin na maging malungkot, di po ba? Kaya kung titignan mo yung kapaligiran na dinadaanan natin, grabe yung makikita natin na ito yung nais ng Diyos sa atin na maging masaya tayo. Di po ba? Huwag natin piliin na maging malungkot.
Ang buhay ay hindi pahabaan, kung hindi kung paano mo ginawang masaya ang buhay mo. Kahit naman sabihin natin umabot ka ng 100 years, eh hindi naman naging masaya ang buhay. Kaya piliin natin yung mga bagay na nakakapagpasaya sa atin. Kaya kung ikaw, naglulungkot-lungkutan ka, eh, umalis ka na dyan, bumangon ka na, hanapin mo yung sarili mo, maging masaya ka. Di ba? Maraming mga bagay na magaganda ibinigay sa atin na dapat natin makita at maranasan. Bakit ka pa mabubuhay? Maglulungkot-lungkutan ka lang. Hanapin mo ang sarili mo na maging masaya ka. Yun ang pinakamaganda na dapat mong gawin para sa buhay mo. Hindi yung maglulungkot-lungkutan. Life is beautiful. Life. Napakasaya ng life. Kung yun, diba? Kung ikaw puro problema ang nasa isip mo, kung ikaw puro kabigatan ang nasa isip mo, this is the time na ipakita mo sa sarili mo na napakaganda. Di ba? Di ka ba nanghihinayang sa loob ng ilang years na nabubuhay ka sa mundong ito? Puro kabigatan, puro kalungkutan, puro pighati ang gusto mong maranasan. Mga kapatid, piliin natin na maging masaya. Ang pag-uusapan natin ngayon, puro joy, happiness. Kasi yun yung dapat nang nararanasan natin sa buhay natin. Subalit hindi natin nakikita ang malawak, di ba, na malawak na kasiyahan sapagkat natatabunan tayo sa maliit at kapirasong kalungkutan. Ay, sobrang sayang. Sayang na sayang kung tayo magpapatuloy lang sa ganung uri, di ba, na paglalakbay natin sa buhay na ito. Kaya piliin natin na maging masaya. Piliin natin na mag-enjoy tayo. Di po ba? Isa lang ang na-realize ko. Napakasarap ng buhay. Isa lang ang napagtanto ko na dapat pala tayo, di ba, ay tunay na maging masaya. Di ba? So, ang sarap eh. Sinasayang na natin yung mga bagay-bagay na hindi nakakatulong sa atin upang tayo'y mabigatan. Sinasayang natin yung oras na kung saan tayo'y nahihirapan. Sinasayang natin yung oras na kung saan tayo'y nawawalan. Di ba? Piliin natin na maging masaya. Piliin mo na maging positive ang lahat ng nasa buhay mo.